Dapat aagoy ka din.
Agoy! Ulitin mo, ulitin mo, ulitin mo.
Ang sarap, ang sarap mo din kasing uh,
Ah, agoy.
magmahal. Buenas na morning, party people! Yan, talaga naman, eto na. Simulan muna natin kay uh, Mylene ng Sampaloc, Manila. Good morning, D J Macho Bibbo at D J MakiRena. Ako si Mylene, thirty-six years old, ng Sampaloc, Manila. Bagong lipat lang kami dito ng asawa ko sa Sampaloc, Manila. Mag-iisang buwan pa lang kami dito sa apartment. Ako lagi ang naiiwan sa bahay dahil si mister ko ang nagtatrabaho. At pumayag akong maging magandang housewife na muna.
Wow.
Mare at pare, hindi ito alam ni mister ko na nahuhulog ang loob ko ngayon sa caretaker ng apartment namin.
Maganda.
Siya si Randy. Business nila ng misis niyang O F W na nasa ibang bansa ngayon, itong apartment dito sa Sampaloc, Manila. MakiBibbo, ang bait-bait ni Randy sa akin pag wala na ang asawa ko at nasa trabaho na. Asikasong asikaso niya ako. Ewan ko ba kung bakit. May pabigay-bigay pa siya ng kung ano-ano sa akin nung una. Eh hindi ko nga binigyan ng mali siya at something. Pero nadalas eh. Kaya nalaman kong gusto niya pala ako.
Ay!
Natukso ako sa caretaker nitong apartment namin. Mahal ko na si Randy. Unang beses itong mangyari at maranasan ko na tumibok ang puso ko sa ibang lalaki. Paano ito, mare at pare?
Mm-hmm.
Naway mapayuhan niyo ako at madamayan sa kung ano ang tamang gagawin. Mylene ng Sampaloc, Manila.
Ang landi mo, Mylene. Nag-iinit ang ulo ko sa'yo. Lunit na lunit. Mga kapitbahay!
Bagong lipat. <laughs>
May bagong lipat na kapitbahay. Pakinggan natin. Tunghayan ng pelikulang Bagong Lipat. Mita D J! Lachok!
Oh, ani! Ako'y aalis na! Bahala ka na dito sa bahay, ha? Ay, uwi naman ako ng maga, ha? Sige, babayu!
Bye!
A few moments later.
Ayan, nakaalis na si Johnny Bravo. Ay, yung asawa ko nakaalis na. Ay, dadating kaya si Kuya Randy? Nasaan kaya siya? Ay! Ay! Naku!
Wala pa, masyado ka excited.
Kumakatok na!
Papasok pa lang ako! Halika lang.
Kumakatok na siya. Teka lang. Teka lang.
Excited naman to.
Ito na.
May, Lin. May? Lin. Lin May? Dito na ako. Pagbuksan mo ako.
Kuya Randy!
Uy, Maylin!
Ik- ikaw na pala. Alam mo ba kanina pa kita hinihintay?
Ah.
Ano? Papasok ka ba dito sa apartment?
Ay, oo naman. Papasok ako. Eh, syempre ayoko dito tumambay sa labas.
Halika na.
Baka masilip tayong may ginagawang milagro. Kaya papasok na ako.
O sige, halika na. Halika na, pumasok ka na.
Maylin, hindi na ata magbabago ang nararamdaman ko sa'yo. Alam mo bang, pagkadating na pagkadating mo dito pa lang sa apartment namin eh, nakuha mo na agad itong, ito, yung puso ko syempre.
Ano yan? Ay! Ah!
Oo.
Diyos ko.
Kinabahan ka ba?
Ah!
Puso, nakuha mo yung puso ko.
Ano ba itong ginagawa natin, kuya?
Mm-mm.
Hindi na ako nakahindi sa mga kabaitan mo. Paano na ito? Pareho tayong hindi na malaya.
Basta, ang mahalaga, may, ang mahalaga, Maylin, yung nararamdaman natin sa isa't isa. I love you, Maylin.
Ako din naman. Mahal na kita. Kahit nandito yung asawa ko, alam mo ba, kahit katabi ko siya. Alam mo bang isa... Isip ko, ikaw, ikaw lang ang hinahanap-hanap ko.
Totoo ba yan?
Oo.
Baka ini-etchos mo lang ako.
Hindi.
Ah, ah, Maylin, huwag ka mag-alala. Eh, pag wala naman yung asawa mo eh. Andito ako lagi. Hindi ako mawawala.
Talaga?
Siyempre dito ako nakatira eh. <laughs> Siyempre dito ako nakatira eh. Hindi ako mawawala. Laging nakahandang pagmamahal ko sa'yo. May one month deposit na. May one month advance pa kung gusto mo.
Ah, agoy, kalami naman yan.
Ganun kita kamahal. Mahal kita, Maylin.
Ay, naku, sayang naman. Sana all. Kung noon pa kita nakilala, edi sana, di ba? Hindi na ako nangungupahan. Hindi yung ganito. Kaso andito na to. Basta maligaya ako pagkasama at kapiling ka, Randy. Masayang masaya ako.
Ito na. Ayan po ang ating uh, number one toucher ngayong umaga. Toucher number one, si Maylin ng Sampaloc, Manila. Ayan, ang uh, bal- bagong lipat.
Ayan.
<laughs> Bagong lipat!
Si Myrene, Maylin Haliparot na bagong lipat.
Ayan. Agoy. Nabuang na lumipat talaga, oh. Teka lang. Paano to mga kapitbahay? Ayan. Kakalipat nyo lang.
Hmm.
Sige. No problema.
Kakalipat mo lang.
Huwag ka munang tumawa. Ano ka ba?
Pati yung may-ari, ililipat mo na rin.
<laughs> Teka lang, ayan. Ayan. Si uh, Maylin, mga kapitbahay. Uh, i-plug mo nga muna bago tayo mag, uh, ano dito, magtsurbaan dito ngayong umaga kay uh, Maylin ng Sampaloc.
Pwede kayong dumamay sa ating text line at Viber line zero nine seven seven, seven thousand nine one five.
Ayan, damayan muna natin. At bebuelo lang ako.
Yan po ang ating linyang dadamayan sa pinagdadaanan ni Maylin, Lin May, May, Lin.
Lumayas ka dito!
Bakit?
Sa tukso!
Yan, kakalipat lang, natukso agad si Maylene.
Yan. Wala pang isang buwan kayo sa bagong nilipatan yung apartment dyan sa Sampaloc, Maynila, ay uh, ikaw ay uh, nag, uh, nagkakamabutihan agad kayo ng caretaker. Si Randy. May pakuya-kuya na naman tumari ah.
Kuya, kuya!
Oh. Kuya Randy ka pa dyan ha.
Kuya, wag po.
Kumukuya-kuya ka pa dyan ha. Kuya Randy ka pa ha.
Kumukuya, pero anong ginagawa?
Ah, oo nga, mare.
Mm, mm, kumukuya-kuya kayo dyan?
Yan, tinaman. Hindi ako na, na hindi na, hindi na ako naielib sa mga patawag-tawag na kuya.
Ako rin. Na minsan ko na nagamit yan. Kuya!
Hindi na kayo mapapaniwala dyan. Agay.
Kuya! Pero, wag ka.
Ayan, damay, damayan na ito mga kapitbahay. Ayan. Ayan, in love na kayo sa isa't isa ng caretaker ng apartment ninyo.
Mm-mm.
At unang beses daw ito mangyari sa buhay ni Mylene, isang magandang housewife na may tumibok agad yung puso niya sa ibang lalaki.
Na nagloko siya. At nagloko.
Ay, nako talaga naman.
Niloloko mo yung asawa mo. Pagkaalis sa pagkaalis, papunta trabaho, tsaka ka naman sisibat.
Oo nga.
At, mm-mm.
Kaloka ka, Mylene! Hindi ka nga Marites! <laughs> Aliparot ka naman! <laughs> Gabi naman to si ano, Ira, ng Calauan, Laguna, kung makaano ka naman. So, pan, ikaw, Ira, pag nakita mo din si Randy, oh, ano, titiklop din yung puso mo.
Mylene. Ah, Mylene! Eh, respeto mo naman yung asawa mo!
Ay, <laughs> ay naman yung Tito.
May asawa ka na, bakit nagpadala ka dyan sa mga bigay-bigay? Ang landi mo.
Kaya nga nung una, wala, nung una, hindi niya binibigyan ng mali siya.
Die. Mm.
Yung mga pabigay-bigay, yung uh, asikasong asikaso ng caretaker ng uh, apartment nila, si Randy, no.
Mm-mm.
Ano kaya mga binibigay dyan, Mari, no?
Mm-mm.
Ah, siguro mga ulam, yan, ulam kung ano-ano pa, turon.
Binibigyan ng ano, ulam mo o ganyan. Layuan mo ang lalaking yan, anay yan sa pagsasama nyo ng mag-asawa. Upakan kita dyan. Sabi ni Wilsita ng Banayan Mendez, Cavite.
Ay, tama.
Mm, yan.
Ayan. Nakalimutan mong dalhin sa paglipat ninyo ang gamot sa tukso.
Irespeto. Oo. At saka yung respeto. Nakalimutan mo.
Nakalimutan niya.
Mm-mm.
Ah, dito na lang yan palipatin sa amin sa Kulyat. Matiwasay dito. <laughs> Walang naka, walang aswang dito.
Anong da?
Ay, may aswang pala. Yung nilipatan nyo apartment, may aswang agad. Agay.
Inaswang yung asawa na may asawa?
May aswang agad dyan, Diyos ko Lord.
Anong damay-damay ka dyan, ha? Anong damay ang hinahanap mo? Sabi ni Maring Josie. Damay ka dyan, nagtatrabaho yung asawa mo para sa inyo, tapos ikaw gumagawa ka ng kabulastugan. Mag-isip ka na mabuti, may asawa ang lalaki na yan, huwag mong sirain ang pamilya nyo nang dahil lang sa lalaki na yan.
Pareho sila may asawa.
Nakakagigil ka, sabi ni Josie.
Ayan, dahil uh, business nila ng asawa niyang O F W yung apartment na yan.
Oh, ganyan naman pala eh.
Hmm.
Oh, tapos ganyan.
Ay nako, Mylene. Imbis magtrabaho ka para mabilis kayo umunlad ng asawa mo, kung wala naman kayong anak, eh di sana ganun ang ginawa mo. Pero mas inuna mo ang landi.
Yan ang natupag mo.
Paggising ba, ano bang inuuna? Landi?
Hindi, ah, hindi ko alam, Mare.
Mm.
Oo, eh, siguro si Mylene pagising niya, eh, iba agad ang hinahanap niya, hindi asawa niya eh. Ay, talaga?
Bakit di mo gayahin si R D C? Ang uh, inaatupag sa umaga paggising, taho at enteng cheese desal.
Yun! Sarap no, no?
Oh, yun dapat ang inaatupag sa umaga.
Oh, pia, mani, popcorn, at kambalat tubig, tsamalamig, pancit, kanton, na may biyon, na may dyaryo, taho.
Hindi yung kap asawa ng kapitbahay.
Yan.
Mm.
Dapat gano'n ang inuuna mo muna. Dapat gano'n muna talaga.
Mahirap yan, mahirap yan.
Mahirap talaga yan, Mare. Maring Maylin ng, ano, Sampaloc, Maynila. Hindi kami konforme, hindi kami masaya sa mga ginagawa niyo at ng caretaker ng apartment ninyo. Pag wala na yung mister mo, eh, biglang papasok naman yan sa buhay mo, sa apartment ninyo. Ano? Paano na lang kung, ayan, sa ngayon walang nakakita at walang nakakatunog na meron kayong ginagawang milagro ng caretaker ng apartment ninyo.
Eh, paano pag nadalas-dalas ang pagpunta?
Yan! Yan na nga sinasabi ko, Mare.
Pag nadalas-dalas ang pagpunta, edi pagchichismis na na kayo dyan.
Nako po. Oo.
Bagong lipat lang kayo isang buwan pa lang, tapos sinasabi mo, ah, wala pa.
Wala pa nga, Mare. Wala pang isang buwan.
Tapos sinasabi mo, mahal mo na si Randy, edi wow, tigilan mo yan, Mylene. Pareho pa kayo may asawa, iwasan mo na yan, bawal at malaking kasalanan yan, sabi ni Len ng Cavite.
Ang bilis naman, bumigay agad. Siyempre naman, oo.
Naku, pag Randy, babaero yan.
Grabe naman, wag naman ganun. Wag niyong lahatin.
<laughs> Sabi ni Yuan.
Hindi naman ganun, paring Yuan.
Mm-mm.
Nagkataon lang Randy din ito.
Ba't parang defensive ka, pare?
Hindi, hindi naman lahat ng Randy naman.
Mm.
Oo, siyempre may Randy loyal din.
Randy ba pangalan mo?
Ha? Hindi naman Randy, kaya lang siyempre, iba naman tong si Randy.
Randy ba pangalan mo? Mm-mm.
May mga Randing loyal naman. Ay, ma- oo, yun talaga, totoo.
Ah.
Ano, ayan, Maring, uh, al, uh, Maring, uh, sino ba ito?
Mylene!
Sino ba tong si, <laughs> sino babaknit na ito? Di? Maring Maylin ng Sampaloc, Manila.
Mm.
Habang uh, maaga pa, mamaya gabi na, ang gusto lang namin idamay sa'yo na sana ay uh, matauhan ka, may masmasang ka at uh, magising ka sa katotohanan na kayong dalawa pareho. Hindi lang ikaw, pati siya. Pinagtatak- pinagtataksilan niyo pareho yung mga asawa ninyo.
Dapat daw ang title, pare, sabi ni John ng Alfonso Cavite.
Hindi ba bagong lipat?
Hindi.
Ano?
Bumigay dahil sa bigay-bigay.
Agay! Agay sa Aragoy! O, tama, pwede, oh.
Sabi ni John ng Alfonso Cavite. Ay, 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 ay.
Bumigay sa pabigay-bigay.
Ayan, may isa pa, may isa pa. Dapat pagka mga ganyan, binabalutan ng ano eh, plastic labo.
<laughs>
Yung hita, yung pagitan ng hita, para hindi napapasok ng kung sino-sino. Para hindi nilalangaw.
Kaya nga.
Mare, huwag kang pamigay, okay? Kahit may bigay-bigay sa'yo, huwag kang pamigay, Mare. Asawa ka ng asawa mo. Hindi ka pwedeng asawahin ng ibang asawa. Okay?
Kaya dapat oo. Tama nga yun, ano? Dapat yung kanyang uh, ang sinusuot niya ay dapat yung sinusuot mo sa baba gawa sa lata.
<laughs> Para kung sino man ang pumasok. Sira.
Uh, pero may mabilis pa rin si Randy kahit gawa sa lata yung pang-ibaba niya, may abrilata naman na dala. <laughs>
May pambukas.
Best!
Kahit isemento mo yan, kung may jackhammer naman si Randy. Diba? Wala din. Kaya ang dapat gawin, Mare, ikalma mo.
Ay, uh,
Itikom. Itikom mo yung kemerut mo para hindi ka maano.
ano ka ba, Day? Uy, Day, wag mo nang uh, laging pinapasok yung lalaki na yung caretaker dyan sa apartment na yan. Diyos ko naman, kakalipat nyo pa lang yun, wala pang isang buwan. Yan agad ang ginagawa mo. Mahiya ka naman sa asawa mo pagsasama ninyo. Nagtataksil ka na, Day. Ha?
Hindi.
Maring Maylin ng Sampaloc, Maynila.
Mm-mm. Kaya kung ako sa'yo, yung Randy, yung Randy na yan, tigil-tigilan mo na.
Iskandalo yan, mare.
Sabihin mo sa kanya na kahit mahal kita, hindi pwede.
Mm-mm.
Hindi maaari ang ginagawa natin kasi may asawa ko, nakaka-guilty, inirerespeto ko ang asawa ko.
Mm-mm.
At siya rin, dapat ganun din gawin niya sa asawa niya. Diba? Kasi parehas kayong may asawa.
Siyang tunay, ano.
Tigilan niyo na yan.
Yan, kami ay uh, talagang uh, nangangamba sa mga pinasok mong maling relasyon, ano, at uh, maling pakikipagbanding. Dahil hindi naman sana dapat alam mo yung limitasyon mo, ano. Kakalipat nyo lang? Ganun ka na agad? Nakakaloka ka!
Patagalin mo naman!
MakiBibbo sa Umaga.
Chares! Chares! <laughs> Chares, chares.
Wala pa isang buwan! Hindi mo na pinabot ng isang buwan!
Charis. Di ba sana kung single yan, di ba? Pwede mo iwanan yung asawa mo kung gusto mo talaga yan.
Oo nga. Kaya nga.
Oh.
Buti sana kung pareho kayo single, kahit na ilang beses pumasok niya sa apartment nyo, eh wala kang kaming ano, problema doon.
Mm, wala kaming pakialam kahit makailan kayo.
Oo, may pants club pa kayo.
<laughs> Lunes na Lunes, Mylene, ha? Tigilan mo.
Yan, maring si Mylene ng Sampaloc, Manila.
MakiBibbo sa Umaga.
Ayan, maraming salamat sa inyong pagdamay kay Mylene ng Sampaloc. At mamaya naman, ating damayan ang ating toucher number two. Walang iba kundi si...
Si Jane ng Paombong, Bulacan.
Si Jane sa kanyang live drama na may pamagat na...
Pusong <laughs> lito.
Ay!
MakiRena at MachoBibbo, hindi ko po maintindihan ang nararamdaman ko pero nagseselos po ako sa boyfriend ng best friend ko.
Yeah? Sabi?
At isa pa, mukhang in love din ako sa best friend ko. Tawagin nyo na lang po siya sa pangalang Michelle. Simula elementary, mag-best friend po kami ni Michelle. Sabay kami sa lahat ng bagay at mga importanteng pangyayari sa buhay namin. Sabay kaming nag-aral, nagdalaga, at gumraduate. Nangako rin kami sa isa't isa na hindi kami magkakaroon ng boyfriend hanggat hindi kami nakakapagtapos ng pag-aaral. Natupad naman yon, MakiBibbo. At ngayon ngang pareho na kaming may trabaho, nagkaroon naman ng boyfriend si Michelle.
Oh.
Si Efren. Selos na selos po ako kay Efren dahil inagaw na niya sa akin ang best friend kong si Michelle. Hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko pero parang nagkakagusto na talaga ako kay Michelle. Kaya naging desperada ako ng mga panahong yun.
Sure ba?
Opo, na-inlove po ako sa best friend kong si Michelle.
Sa kagustuhan kong maghiwalay sila ni Efren, gumawa ako ng paraan. Inakit ko si Efren. May nangyari sa amin ng palihim ng ilang beses. Ang plano ko lang talaga noong una, eh, pahuhulugin ko lang siya sa akin para iwanan niya si Michelle. At kapag hulog na hulog siya sa akin, saka ko siya iiwanan. Kaya lang iba po ang nangyari. Nagkagustuhan na talaga kami. Mahal ko na siya, mare at pare. Naguguluhan din po ako ngayon. Akala ko kasi in love ako sa best friend kong si Michelle pero heto at in love din po ako kay Efren na boyfriend ng best friend ko. Tulungan niyo naman ako. Mukhang confused po talaga ako sa gusto ko sa buhay ko at sa kasarian ko ngayon. Sana madamayan niyo po ako, Jane ng Paombong, Bulacan.
At ang ating pangalawang live drama ay may pamagat na Pusong Lito. Mister D J, take it away! Ma-
Ay, ang sarap-sarap mo talagang magmahal, Efren.
um,
Alam mo bang hinahanap-hanap ko sa araw-araw yung mga yakap at halik mo?
agoy. Agoy. Ah, ah. Ganon din naman ako, Jane eh. Ang sarap mo din kasing... Uh. Ano? Sabi ganon.
Bakit may hinga sa tenga?
Ganon daw kasi sabi. Ganon din naman ako, Jane eh.
Mm.
Ang sarap mo din kasing... Uh, dapat aagoy ka din.
Agoy! Ulitin mo, ulitin mo, ulitin mo.
Ang sarap, ang sarap mo din kasing... Uh,
Ah, agoy.
magmahal, Jane.
Ay, nako. Efren, tama na nga yan at baka ma-inlove ka na sa akin talaga. Sige ka.
Ayun na nga eh. Bago mo pa sabihin sa akin yan, alam mo bang H na H na ako sa'yo?
H na H?
Hulog na hulog na ako sa'yo.
Ah.
Mahal na kita, Jane.
Ah, ah, eh, ano, ba- bakit? Sira ka talaga. Alam mo namang boyfriend ka ng best friend ko eh. Hindi pwede. Mali.
Pwede naman eh. Itatama ko ang mga pagkakamali.
Ano?
Hihiwalayan ko si Michelle para sa'yo.
Ah,
Tayong dalawang magsama. Ano? Payag ka?
hoy, baliw ka ba? Best friend ko si Michelle. Ayoko siyang masaktan. Mahal ko yung best friend ko.
Eh ako, mahal mo ba ako?
Ah, eh, Efren, kasi...
Handa akong iwanan si Michelle para sa'yo.
Ano ba?
Hindi pa ba sapat na dahilan yan para maging tama ang relasyon na to?
Efren, pinapapili mo ba ako ngayon? Huwag mo naman akong pahirapan ng ganito. Nalilito ang puso ko eh.
Paano?
Nalilito yung... Nalilito yung puso ko. Huwag naman. Si Jane po ng Paombong, Bulacan ay nalilito ngayon sa sitwasyon niya sa buhay.
Kasarian niya, tsaka sa...
Sa kung sino pipiliin niya.
Mm-mm.
Nalilito na siya kung sino pipiliin niya. Nalilito pa siya sa kasarian niya. Confused talaga ang babae.
Pinatawag namin kayong lahat para damayan si Jane ng Paombong Bulacan. Damayan natin zero nine seven seven, seven thousand nine one five. Attack!
Eto na nga, mga kapitbahay.
Ay, nako, Jane! Ang dami ko ng problema at, at iniisip, dumagdag ka pa. Ah, kami din ay nalito sa'yo. Diyos mio.
Mm.
Ayan, ti- titibo-tibo ka tapos titibok-tibok din pala ang puso mo sa butchokoy na yan.
Mm, yung una, oo. Correct. Oo. Nung una, babae hinahanap-hanap mo. Nung nakatikim ka ng butchukoy, hinanap-hanap mo na rin.
Mm-mm.
At ngayon, tinitimbang mo ngayon kung sino ang mas lamang sa kanilang dalawa. Pipiliin mo ba yung best friend mo o itong lalaking ito?
Nang kinuha niya ang timbangan ng bayan sa palengke, tinimbang niya ngayon.
Ngunit kulang.
<laughs> Kulang.
<laughs>
Agay, agoy, agoy.
Huwag ka maguluhan, te. Confirm, higad ka. Sabi ni Frank ng Amadeo Cavite.
Ay, hello. Mm-mm.
Confirm na, babae ka talaga, mare.
Traidor!
Ay! <laughs> Aray ko naman!
Yan sabi ni Grace ng Cavite, mare. Traidor!
Alam mo,
Bakit hindi ka maghanap ng iba? Kawawa naman yung kaibigan mo.
kasi nga ang plano niya nung una, paghihiwalayin niya lang yung dalawa para siya ang maka-entre and enter the dragon.
Mm.
Kaso ang nangyari, kabaligtaran na in love talaga siya dun sa lalaki nung may nangyari sa kanila.
Mm nga eh. Kaya nga.
Napakahusay mo naman, Jane. Ang ganda pang teleserye ka, ha?
Siyempre. At siyempre, hindi mawawala ang damayan natin kung wala si the one and only Darwin! Ng Katmon Malabon! Sabi ni Darwin, mare, karma na sa'yo yan, Jane.
Ano?
Binalak mo pang sirain ang relasyon ni, ni, ni na Michelle at Efren?
Mm.
Yun nga lang, may nangyari na sa inyo ni Efren. Wala. Meron ba? Wala naman.
Wala naman ah. Parang uh, binulungan lang eh.
Oo nga. Much better kung um- umiwas ka na lang sa kanila dahil kung malaman pa ng totoo ang best friend mo, eh baka mauwi sa, alam mo yun eh, yung hiwalayan na ano, yung, o yan.
At saka friendship over pa. Diba?
Mula yan kay the one and only Darwin ng Malabon!
Eto, the one and only one, Yuan Villanueva ng Makati City. Pag naguguluhan, sumangguni lang kay Tito Inday.
Si Tito Inday.
Ba't si Tito Inday nadamay?
Ayan o, kay Tito Inday.
Alam mo, para sa akin, pare, ito lang ang mapapayo ko sa'yo, Maring Jane. Jane, makinig ka, tatampaling kita. Jane, alam mo, ganitong confused ka, dapat hindi ka muna chumuchorva. Kahit kanino dyan sa dalawa, dapat inaayos mo muna yung sarili mo. Kung confused ka, huwag ka naman damay ng iba kasi masasaktan mo sila pareho. Itong isa, give na give na sa'yo. Tapos yung best friend mo naman, walang kaalam-alam na niloloko mo. Dapat, ayusin mo na muna ang sarili mo. Alamin mo muna kung ano ang gusto mo. Unang-una, isipin mo yung kasarian mo. 'Di ba? Yung mga ganyan, pag confused sa gender preferences o preference, dapat inaayos mo muna.
Mm-mm.
Kilalanin mo muna ng husto ang sarili mo kung ano ba talaga ang gusto mo para malaman mo sa kanila kung sino talaga o kung para kanino ka talaga.
Siyang tunay. Sabi ni Arlene ng Bahay Pari Valenzuela, agoy na unsa man ka, Jane? Nakakahiya naman sa'yo.
Nakakahiya naman daw sa'yo. Kung ako yung best friend mo, sasabunutan kita ng umaatikabo. Kung may nasasagasaan kang damdamin at relasyon ng relasyon.
Yun nga, dalawa pa. Mm-mm.
Dapat yung kung ano muna ang gusto ng buhay mo, ang asikasuhin mo.
Oo.
Oh, sa gayon eh, syempre nga naman, ano, kung uh, tupagin muna kung ano talaga ang uh, gusto ng puso mo, kung ano ng sarili mo.
<clears throat> Oo. Alam mo kasi pare, wala namang magulo dun sa dalawa. Ikaw lang talaga yung anay, kaya ikaw yung umalis dyan sa dalawa.
Mm-hmm. Ala! Ayan.
Oo, ikaw Jane talaga ang problema dyan.
Mm-hmm.
Kaya alamin mo muna kung anong gusto mo. Hindi yun ang dadamay ka, di ba?
Mm-mm, ayan. Good morning nga pala sa mga taga Burst Barbershop. Ayan, malinaw na malinaw ang Win Radio dito sa amin. Maraming salamat.
Thank you, thank you.
At yan, salamat sa pagdamay nyo.
MakiBibbo sa Umaga.
Nakakaloka ka, Jane.
Ninety-one point five.